Good morning mga idol, good morning. Ayan mga idol, bilis ng araw mga idol, Friday na mga idol. Ayan mga idol, nakapag-ready na naman ako sa aking pump. Uh, ready to go na, kompleto na lahat. Yan, na-set ups ko na lahat. Pati ang pag-connect ng hose, okay na lahat. Ang hinihintay ko na lang ay concrete. Ayan mga idol, maaga ako nagsisit up ng ano, ng pump. Kasi dati mga idol, yung bago pa kasi ako dito, tuwing nagsisit up ako ng maaga, lagi akong sinasaway ng ano, lagi akong sinasaway ng kasama ko kasi masyado daw akong maaga nagsisit up. Kasi mga idol, para kasi sa akin mga idol, mas maganda kasi yung mag-sit up ka ng maaga para mataas yung oras. Kasi mahirap kasi yung mag-sit up ka ng late na tapos nagmamadali ka. Doon kasi kadalasan yung ano, ah, pagkakamali o disgrasya dyan. Kasi dahil nagmamadali ka, wala ka ng oras. Mas maganda kasi yung mataas yung oras mo, kahit mabagal yung trabaho mo, at least wala ka nang iisipin, yung dahan-dahan lang, relax, mas maganda, relax yung utak mo, hindi ka napipressure. Kaya yun ang pinaka the best mga idol. O, kagaya ngayon mga idol, wala na akong ginagawa kasi kompleto na lahat. Naka-prepare na ako. O, habang naghihintay sa mixer truck. Ah, ito relax relax lang ako, upo-upo lang ito. Kasi maaga pa lang mga idol, nag, nagpe-prepare na ako. Lahat ng mga K Gs na kailangan, ilan K Gs kailangan, na-ready ko na lahat. Andun na sa taas, nakalagay na. Tsaka yung pump ko, ready na rin. Kompleto na lahat. Wala na akong hinihintay. Kaya napaka-relax-relax ko na lang. Diba? Kasi dati mga idol, pag nagsisit up ako ng maaga, nagre-ready ako ng maaga, sinasaway ako. Sabi nila masyado akong maaga. Ah, kailangan relax-relax lang daw. Mas, mas maganda kasi yung mga idol nung mahaba yung oras mo sa pag, pagpapa-prepare. Kasi talagang makapag-isip ka ng maayos. Hindi yung nagmamadali ka. Wala ka nang, kagaya nito, wala na akong ibang iisipin kasi naka-ready na lahat. Di, di na ako mapipressure. Di, dito lang ako, upo-upo lang ako dito.